So, ayun na nga mga kabatang helmet. O, diba? Hindi naman ako masyadong giniginaw. So, ito, mag-a-update lang tayo mga kabatang helmet. Super mabilisan lang to dahil nga, di ba, videographer, our mother is mothering.
The mother of all mothering.
Oo, kaya, ayan o, oh, bongga. Oh.
Hindi na muling pipikit pa. Pag namulat na, hindi na muling pipikit pa. Pag na-immerse ka na sa kahirapan ng iba, una, nagiging grateful ka sa blessings na binibigay sa'yo. Pangalawa, nararamdaman mo na meron kang responsibility. Nahihirapan akong makita yung sitwasyon na nakita mo na yung kahirapan, wala ka pang ginawa.
So, yan, videographer, mga kabata helmet, short clip lang yan dun sa buong interview ng Mega Magazine, di ba? Pero, di ba, syempre, mga kabata helmet, super nakaka-inspire talaga. Yan ba, maririnig nyo sa ibang mga politiko dyan, lalo na yung mahilig mamundok? Oh, di ba, videographer?
Pwede naman din.
Ano?
Pwede naman din niyang marinig sa ibang politiko.
Oh.
Pero kaya ba nilang sagutin ang tanong na, corrupt ka ba?
Yun lang.
Kaya ba nilang sabihin na, hindi ako corrupt?
O, di ba? Sabi nga nila Prof. Doc Cielo Magno, huwag kang corrupt. O, di ba, videographer?
Huwag kayong kukorap.
So, ayan nga mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi niyo dyan. Super mabilisan lang yan. And mega love shoutout po sa lahat ng mga nag-comment sa mga ina-upload nating videos, di ba, videographer? Basta kung nagustuhan mo ang vlog na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer. O, diba? Our mother is mothering talaga. Pero nakakaloka lang talaga dahil hindi pa rin ako makamove on dun sa ganap about sa LGU, diba? Na may nangyayari, may nagaganap na pala.
May ganap palang ganun sa Naga.
Kaya nga, sabi nga, ano, God save the Philippines from them, from you, oh, from her.
From?
O, diba? Nakakaloka. Diba parang mas maganda sabihin na God save the Philippines from me.
From?
<laughs> Siya yung nagsalita, diba? So, ayun nga mga kabata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din na bukid is getting better every day. God bless everyone. Bye!
Sinasabihan pala niya yung sarili niya?
Oo, sinasabi niya yung sarili niya, God save the Philippines from me. <laughs> Pero hanggang doon na lang sa God save the Philippines eh. Siguro nakalimutan yung hindi na maduktungan.
Hindi na niya madugtungan.